Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagsalita si Coca Nicolas, kaibigan ni Pepsi Paloma, ukol sa kontrobersyal na isyu kina Vic Sotto at Joey de Leon noong unang panahon. Si Coca Nicolas, Pepsi Paloma at Sarsi Emmanuel, ay kilala sa tawag na Softdrinks Beauties noong dekada eighty. Naging malaking balita si Pepsi Paloma nang akusahan niya sina Vic, Joey, at Richie d'Horsie ng pang-aabuso sa kanya noong nineteen eighty-two. Ayon sa kanyang pahayag, sinabi ni Pepsi na sila ni Guada Guarin ay drinoga at dinala sa Sulu Hotel sa Quezon City kung saan siya umano'y ginahasa. Tinapos ni Pepsi ang kanyang buhay sa edad na labing walo sa pamamagitan ng pagbibigti noong May thirty-one, nineteen eighty-five. Sa isang eksklusibong panayam ni Julius Babao, ibinunyag ni Coca na si Pepsi mismo ang nagsabing walang katotohanan ang mga alegasyon laban kina Vic, Joey, at Richie. Ibinahagi ni Coca kay Julius ang naging pag-uusap umano nila ni Pepsi tungkol dito.
Sabi ko, totoo ba yung sa inyo ni Tito Vic and Joey? Yung alin? Yung, ha? Hindi ah, alam mo naman si Tito Rey. Sabi, yung manager po namin si Rey dela Cruz.
Oo, oo, oo.
Parang di ka naman na ano dyan kay Tito. Sabi niya, eh, lahat gagawin yan para lang sumikat tayo, <laughs> sabi niya.
Oo.
Kaya yun po talaga, ako mismo, ako ang magpuprove niya na hindi totoo po yun.
Oo. Oo. Ah.
Siya mismo nagsabi kasi sa akin na hindi totoo.
Ang Tito Rey na tinutukoy ni Coca ay ang kanilang talent manager na si Rey dela Cruz na nagtagumpay sa pagpapakilala sa Soft Drink Beauties. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.